Kayo ba? Magkalaban talaga kayo, ano? Mga sira ulo kayo, ah. Tago ka dyan, Meng. Meng, tago ka. Wawa naman si Miming namin. Away-away man yan siya, oy. Itong sira ulo na to, oh. Lakas. Hmm? Hmm. Mm. Dali dito, dali dito, dali dito, dali dito. Mm. O, dyan na si Miming. Miming. Bawang. Bawang. Yan, kalaban talaga kayong dalawa. Hindi ka talaga kayo magkasundo. Uy, sila ka, inggitero yan. Ah, sleep na.